Gusto mo na humiga? Dali na. Dito, dali. Lapit ka, lapit. Gusto na niya humiga dito sa higaan niya, guys. Yan ang higaan niya. Ganda na higaan niya. Tingnan mo mga unan, guys, oh. Ang daming unan. Ayan, oh. Nakatagilid yung mga unan, oh. Protection sa minsan pag nag-ano, di ba? Nag-ano yung ano niya, ice niya, sumpong niya. Minsan ginaano yung ulo, di ba? Protection sa ano, tingnan mo. Kasi semento po yan. Matibay yan. Pag nanong ulo, basag. Hi, Kuya Bart! Bless ka muna, Bart! Hello ka muna sa vlog. For today's video, guys, gusto na ni Kuya Bart matulog. Pero hindi ko kaya magbuhat sa kanya kasi wala pa si Rizel. Nasa kusina pa, kumakain. So na niya dyan manghiga, oh. Kaya, yan, oh. Nag-aano na, du du du. Ano nangyari, Kuya Bart? Ano? Ano? Higa na ikaw? Ihiga na daw po siya, guys. Na nararamdaman na sigurong antok. Kaso hindi naman siya natutulog talaga pag tanghali. Talas gising niya, naglalaro-laro lang. Hello ka muna sa vlog, dali. Hello! Hello, Kuya Bart Vlog. Nanahimik, nanahimik. May dumaan. Ano, gusto mo na umiga? Ah, tingin-tingin sa pinto. Hinihintay si Rizel eh. Tingin siya sa pinto. Saan ba si Rizel? Ha? Oh, da. Sabi niya saan daw si Rizel. Tagal daw. Tagal ba ni Rizel? Ha? Gusto mo na dito umiga, di ba? Kaso tagal ni Rizel eh. O, ayan na, ayan na. Hinahanap na niya. May hinahanap na.
Wala nakakuha, nakalak.
Ay, nakalock daw pala, pare. Nakalock pala ang pinto natin. Buti na lang.
Ay, saan ko ito ilalagay? Diyan na, ano?
Bakit? Huwag dito magkalat yan dito.
Saan natin magkukuha? Dito?
Doon. Ano na naman gagawin mo dyan?
No?
Ayan si Rizel, oh. Hinintay ka ni Kuya Bart kasi ano na, hindi ko kaya magbuhat. Oh, sabi niya saan ka daw.
Hi!
Oh, naka-street ng salita yan.
Hi!
Pailaw nga ako ng isa, pre.
Hmm.
Hmm, naka-street ng salita.
Nagluto kasi ako eh.
Hmm.
Nagluto ako ng pagkain na.
So, gusto na niya, guys, humiga.
Halik, ihihiga na po ikaw.
Kaso si Rizel, hindi ko kaya na mabigat si Kuya Bart eh.
Hihiga na ikaw.
Ayan si Rizel pala. Hello ka muna sa vlog, pare.
Hi!
Hello.
Kagagaling ko lang po sa kusina. Nagluto ako ng ulam po namin.
Mm, mm.
Tsaka nagpakain ako ng tauhan nila, Kuya Mike, yung mga caretaker.
Mm, mm.
Naglinis na rin, naghugas ng plato, nagkiskis ng kaldero, kawali.
Mm, mm. Mm, lahat na. Mm, mm, mm.
Dinagawain mo yan, pare, ah.
Eh, ganun talaga. Kasi wala namang ibang maaasahan.
Mm, biniling. Mm.
Kaya kailangan talagang
Kasi,
magtiyaga, pagtiyagaan at magtiis muna.
kaya, okay.
Yun, yun muna yung sa akin. Kasi nagpapagawa po kasi ako ng bahay sa probinsya.
Okay.
Kaya kahit mahirap, kakayanin ko talaga.
Mm.
Yun lang yung ko.
Mm. Hanap ka nga ni Kuya Bart eh. Ayan no, si Kuya Bart. Ano, mahiga ka na Kuya Bart?
Naubos na pala yung kanin.
Kuya Bart, higa na ikaw?
Nagkasasa, nagsaing pa lang ako. Naubos pala nila yung kanin.
Mm-mm, nagsaing ka.
Kaya nagsa, nagsaing ako.
Oh, kasi sabi naman, mano daw sila sa kanin eh.
Mm-mm.
Unlimited rice eh. Ayan pala si Kuya Bart. fifty-three years old na yan si Kuya Bart.
Mm-mm.
Tingnan, batang-bata yung tsura oh. Mm. Pugi oh. Eh, kapugi ni Kuya Bart eh.
Uh, <laughs>
Hihiga na daw siya.
hala, ang
Ipahiga na daw natin. <laughs> Sardinas. Tinunasan ko yan nung ano. Kaso hindi basa. Ayaw niya basa kasi. Ano. Gustong gusto niya yan. Yan, no? May naabot-abot oh. Hmm. fifty-three years old na yan si Kuya Bart. May ano siya, may Down syndrome. Kaso lang, may sumpong minsan.
minsan mabait.
Ganon lang.
Oo. Minsan mabait.
Minsan ano siya, oh.
Masayahin, malambing.
Mm.
Mamaya maghihingi yan ng ice cream.
Mm-mm. Ice cream.
Halika na.
Yan ang routine niya guys, yung pagpapaligo namin, activities niya, medyo mahirap.
Ah, ah,
Pero sa ibang mga ano naman, activities niya, madali na lang.
angat mo yung pa, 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 ano mo.
Kasi bubuhatin na namin guys eh. Okay, hanggang dito na lang muna ang aming vlogs.
Bye.
Bye muna guys.
Bye! Bye!
Okay, thank you, thank you for watching guys. Have a nice day.
Hala!
Bye-bye daw Kuya Bart.
<laughs> Nasabi na yung buwag!
Bye-bye muna Kuya Bart. No, no, kinis na. Bye-bye na muna Kuya Bart. Malambing yan si Kuya Bart eh.
Mm-mm.
Bye-bye sa Bart. Goodbye. Bye-bye muna.
Oh, bye na.
Bye. Oh, bye.
Oh, bye. Halika na. Mm-mm.